Mga ka-organic, kumukulo na po yung ating tubig. So, ilalagay na po natin yung ating kamatis. Mga ka-organic. Mga ka-organic, so yun po, i lagyan na rin po natin yung ating sitaw. Yan mga ka-organic. Hintayin lang po natin na kumulo ng konti. So ito po mga ka-organic, sabay-sabay na po natin itong ihuhulog. Bulaklak ng kalabasa, talbos ng kalabasa, yung ating giant na alokbate. Hindi ko na pinitas-pitas. Ah, I mean hiniwa-hiwa yung alokbate mga ka-organic. Tapos lalagyan natin siya ng piniritong bangus mga ka-organic mamaya. So ito po yung ulo ng aking mga gagawin na sardinas mga ka-organic. Kinrispy ko. Sobrang sarap po nito mamaya ka-organic. Kasabay lagyan lang po natin ng sausawan na sibuyas, toyo, kalamansi, sili. Katalong na to mga ka-organic sigurado. So takpan naman natin mga ka-organic. Luluto na po mga ka-organic yung ating gulay. Sasahog na po natin yung ating isang pirasong buntot. Ito po ay para po mamaya. Mga ka-organic, luto na po yung ating gulay. Ito po, meron na rin po tayo masarap na sausawan ng ating piniritong bangus at ulo ng sardines.
Crispy. Kain po tayo mga ka-organic. Sarap po talaga pag palaging may gulay, may konting isda mga ka-organic. Kain po mga ka-organic. Maraming maraming salamat sa panonood mga ka-organic. Sa susunod na video po ulit. Huwag po kayong magsasawa. Mag-like and share mga ka-organic. Let's eat healthy. Kumain po tayo ng masustansya. Less sa oil mga ka-organic. Uh, pwede naman konting sugar para po healthy po tayo. Umabot tayo ng isang daan. Ayun na. Kunin natin yung binibigay ng gobyerno. Gulay lang po, isda, konting karne, para namang mahalaga, masama sa karne. Tsaka po, uh, mag-aalaga rin po ng rabbit ka-organic. So yun po yung gagamitin nating meat sa mga darating na mga video natin. Tayo po ay kakain ng ating organic na rabbit meat. Maraming maraming salamat po mga ka-organic. Huwag na huwag po kayo magsasawa mag-like and share and subscribe. Hapunan na po tayo. Salamat po.